Maraming salamat po sa ating tagapagpakilala. Nakakagulat kanina, lalaking MC, no? Ako na magsasalita. Isang dalaga na ang pinag-MC ni Ma'am Hazel. Si Miss Karen Davila. <laughs> Kumusta po, mga debutante? Kasi ang tingin ko, at sabi nga natin, ang numero lang ang edad. Tama po. At talagang nagagandahan ang ating mga mahal na mga senior citizen. Siyempre, ang pagpapaabot ng parang nagalit na yung mikropono, ah. Ang pagbati po ng ating punong bayan, sa inyo pong lahat, ipagpaumanhin po ninyo sapagkat kadarating lang po namin kanina. Galing po kami sa pag-aaral at paggagawa ng mga programa para sa 3 taong ating haharapin. Galing po kami kanina, galing po kami simula nung linggo sa Pansol, Laguna po. At kasama nga po natin dito ang inyong OSCA head, si Sir Osicos, si Sir Tony Osicos, at si Ma'am Hazel Maureen Gonzales upang talagang gawan po natin ng magandang programa ang ating 3 taong haharapin dito sa bayan ng Boac po. Palakpakan naman po natin ang ating butihing Mayor, Arme de la Cruz Carrion. May mahalagang pagpupulong lamang po ang ating punong bayan. Magkasama po kami kaninang umaga. Isang napakahalaga lang pong usapin ang aming pong pinag-usapan kanina sa aming pagpupulong regarding po dito sa ating nakabinbin pa ring usapin hinggil sa ating lote dito sa riverbed po dito sa bayan ng Boac. At talagang dapat lamang po marapat na ito po ay sa atin pag-aari sapagkat marami po tayong mga programa at mga proyektong ilalagay po dito sa riverbed na ito. At hindi lang po, sabi ko nga, medyo meron lang hindi pagkakaunawaan ang pamahalaang panlalawigan at ang pamahalaang bayan na alam naman natin po na ang pag-aari na ito ay marapat lamang na ibigay sa pamahalaang bayan ng Boac. Sapagkat dito po natin ilalagay ang mga programa katulad ng Central Parking, ang ating pasalubong center, at napakarami pa pong ibang mga programa at proyekto ang iniisip ng ating punong bayan na mailagay po dito sa lote pong ito, dito po sa riverbed po na ito. By the way po, ang ating pong pagkilala, siyempre, para po sa inyong kaalaman, ang inyong pong samahan, ang samahan ng mga nakakatanda dito sa bayan ng Boac, ay ganap na pong kasama sa Civil Society Organization. Nabigyan na po namin ng accreditation ang inyong samahan at kayo po ay may upuan sa MDC at ganoon din po, napili po ng inyong napakagaling, napakasipag na President ng Federasyon, ang talagang ating retired general, Sir Joselito <laughs> Madrideo, na ang napili niya po ay ang local special bodies ng education.
Education po. Ah, health, health, sorry. Kasi education, tama, pinili po nila ang health. At kabilang din po ang inyong samahan sa MDC po. Ano po? So, ibig sabihin, may boses po tayo pag may mga pagpupulong, katulad ng mga pagbibigay ng mga programa, ang inyong samahan. At kahit naman po, nung mga nakaraan, hindi po nakakalimutan ng pamahalaang bayan ng Boac sa pangunguna at pamumuno ni Mayor Armi de la Cruz Carrion ang inyong samahan. At alam naman po natin na talagang pinagtibay po natin ang ordinansa at nilagyan ng pondo ni Mayor Armi ang mga ibinibigay na konting tulong para sa inyong mga mahal naming senior citizen. Isang palakpak muna kay Mayor Armi de la Cruz Carrion. At ako po'y natutuwa sapagkat talagang andito po lahat ang 61 pangulo ng mga senior citizen. At napakapalad din po natin sapagkat kasama rin po natin ang isa sa napakagaling na leader ng kabataan, si Konsehal John Mark M. Hayag. Sapagkat alam naman po natin na sila po ang susunod sa ating henerasyon. Pagpugay rin po sa ating pong mga Board of Judges na nandirito na talagang mukhang nahirapan kanina pag-akyat ng ating mga kandidato, mga loding lolo at loding lola, ay talagang nakita naman natin na, sabi ko nga, parang bumabalik sa aking kabataan na tayo sumasali rin sa mga ganitong event. Ano po? At sa inyo pong lahat, ako po'y nagagalak na ipinagdiriwang po natin ang Elderly Week na may, sabi nga natin, may pamagat na Araw ng Kasiyahan at Pagkakaisa. Alam naman po natin na kung wala po kayo, wala rin po kaming mga kabataan. Kayo po ang aming inspirasyon na kayo po ang gumawa kung ano man po ang naranasan namin dito sa mundong ibabaw. Kaya marapat lamang po na bigyan po namin kayo ng mga ganitong selebrasyon upang kilalanin ang inyong mga naiambag, mga kontribusyon dito sa ating pamahalaang bayan ng Boac. At bilang, sabi nga natin, alam ko po na ang inyong mga kapamilya, mga kaanak, ay nakasubaybay sa event na ito. Kaya dinala po ng Sangguniang Bayan ang MNN para po mapanood po kayo, hindi lamang dito sa bayan ng Boac, kundi sa buong mundo. At ngayon po, good luck po sa ating mga kandidata, mga nagagandang kandidata at mga nagwagwapuhang kandidato na talagang bigay na bigay ang kanilang galing, lakas at talino para maipakita ang talento, galing sa ganitong labanan ng pagandahan at paggwapuhan lalaki ng ating mga nakakatandang mga mahal nating mga senior citizen. Ang ating pong pamahalaang bayan ng Boac sa pangunguna ni Mayor Ahmed de Cruz Carrion, hindi po kami tumitigil na bigyan kayo ng magandang programa para sa inyong samahan dito sa bayan ng Boac. Makakaasa po kayo na bukas po ang aming pong opisina, gayon din po kay Mayor Amy de la Cruz Carrion, lalong-lalo na po higit pag sa usaping kalusugan na marapat lamang na masuklian namin kayo ng inyong iniambag dito sa ating pamahalaang bayan ng Boac. Muli po, isang magandang umaga. Kasi dapat po'y umaga lagi tayo bumabati. Kasi dapat po hindi po hapon. Kasi pag umaga po, lagi pong may pag-asa. Tama po. Muli po, mahal na mahal po namin kayo mga senior citizen dahil si Kuya Mark Seño ay kabilang sa puso ng mga senior citizen. Muli po, isang magandang hapon po. Mabuhay po ang samahan ng mga nakakatanda dito sa bayan ng Boac.